Good, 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 good day sa inyong lahat mga kamister ko. For today's video mga kamister ay meron po tayong pagbabakal dito sa main line ng Manila Water. At yan, binabakalan po namin at mamaya ay pupluringan po namin yan mga kamister ko. So for today's video, last butas po ng aming box culvert mga kamister. Tutungayan po yung mga kaganapan dito sa huling bahagi ng aming trabaho. So maraming maraming salamat mga kamister ko sa inyong suporta, sa inyong pagsubaybay sa project series ng aming project dito sa site. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. So tingnan nyo mga kamister yung mga gagawin pa namin dyan.
What?
Yan mga kamister, nagbabakal na kami ng box namin. Huling buhos na box. Yun oh, tapos na kami magbakal. Ayun sa gilid. Ayan. Mamaya sa ano na lang yan, sa gitna. Alright.
Malamig.